Kahit na ito'y nakakahuli sa isang tao sa akto ng pangangaliwa, lalampasan ko ang lahat. Ipapaalam sa lahat na si Chin Chang ay dapat na bulag upang lokohin ang kanyang asawa.
I'm working overtime sa company tonight.
Overtime or kasamahan? Saan nagpunta si Sister Feng?
Ako ang naging supervisor niya. Baka lumabas siya para sa isang event.
Sister Yan, huwag mong kakalimutan ang pinangako mo sa akin. Basta ilipat ko si Lily sa school, mangyaring bantayan sila para sa akin.
Hindi ko nakakalimutan. Nakita ko si Supervisor Ren at ang kanyang sekretarya na paalis na sabay-sabay sa trabaho.
Pumunta si Jiao sa hotel kasama ang kanyang sekretarya. Pangatlo, bastardo. Nakuha mo talagang mga liwa. Mawawala sa iyo ang lahat. Kagaya kahapon.